Uy! Kas, baba! Uy,
Te.
ay, patay ako!
Na. <laughs>
<laughs> Lumipad ka na dito, bilis! Ayun o, likod mo, dalawa! Oh, patay. Patay, patay, patay.
Yo, the sink!
Ay, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. May susunod pa pagyari niyan.
Thanks, Dad!
Meron pa isa, meron pa isa, meron pa isa. Likod mo, likod mo, likod mo!
Tanga!
Ayaw mo kasi nice one!
Thanks, Dad!
Ano ba, mati? Parang tanga eh.
Te, down 5.
Ano yung details ng account mo?
Ayun na, ayun na.
Common na driver.
Dami gago. Aray ko, patay ako.
Ding, boss.
Nice one.
Ah.
Yun, patay ako.
Patay.
Jet Karambit.
Damn.
Noon, tanga ni Cassandra. Uy, Don X Cassandra yo.
May buhay ka pa?
Don X Cassandra yo.
Di.
Don X Cassandra yo. Don X Cassandra yo.
Lorenzo yan yung ano kay hindi ko na bago.
Uy, lakas grabe, patit.
Woo! 360.
Ano, okay.
360 yun ah. Nakita ko yun ah.
Kasi, oh.
360 ah.
250.
<laughs>
Sige, ako bahala. Ay, harap tayo, tanga.
Eh, sa likodan na ako, te. Patay, te.
Uy, gagi.
Ay. Puta, patay ako sa puno.
Putang ina.
Si Isabel 'to.
Sipilin mo ng puta.
Ah, sila ano, yung mga admin.
<laughs>
Ar. Ang dami niyan, Cass.
Down.
Isa pa.
Down to gang. Anong madami, madami?
Left side.
Wag ngayon lang. No! <laughs> Yabang ko kasi.
Bakit?